Dedesisyonan ngayon ng mga mamamayan ng 20 barangay sa Las Piñas City kung payag silang baguhin ang hangganan o territorial boundary ng kanilang barangay. Yan ang sentro ng balita ni Denise Osorio live. Denise?
Kenneth, kasalukuyan pa rin nagaganap ang isang plebisito dito sa Las Piñas City kung saan bumoboto ang mga mamamayan ng 20 barangay kung sang-ayon nga ba sila o hindi na baguhin ang territorial boundaries ng kanilang kinabibilangang mga barangay. Alinsunod ito sa City Ordinance Number 1941-23 Series of 2023 na may layong iayon ang teritoryo ng nasabing 20 barangay sa inaprubahang cadastral survey noong March 2015 ng Department of Environment and Natural Resources. Ayon sa ordinansa, nilikha ang mga barangay noong 1978 na hindi pa natutukoy ang mga teritoryo at ang kani-kanilang hangganan, kung kaya't may mga barangay na may lupaing magkakadikit o magkakapatong sa ibang barangay. Nagdudulot din ng alitan sa ilang barangay ang kalituhan sa mga hangganan sa teritoryo. Kenneth, aabot sa 303,339 na residente o mga registered voters ang nanggagaling sa 20 barangay. Inaasahan namang matatapos ang botohan mamayang alas 3 ng hapon at susundan ito ng canvassing o bilangan ng boto para malaman na kung sang-ayon nga ba sila o hindi na baguhin ang mga territorial boundaries. Kenneth?
Maraming salamat sa iyo, Denise Osorio.